Kamusta, mga Kadotski? May mga bagong pagbabago sa healthcare system ng Pilipinas ngayong 2025. Tanong ng marami, libre na nga ba ang lahat? Alamin natin ang mga saklaw ng bagong polisiya sa PhilHealth at kung paano ka makikinabang. Ayon sa update ng Universal Healthcare Act, mas pinalawak na ngayon ang coverage ng PhilHealth. Halos lahat ng Pilipino, lalo na ang mga walang trabaho, indigent senior citizens at PWDs, ay automatic na covered ng basic services. Kasama na rito ang mga check-up, diagnostic tests, at ilang laboratory services. Hindi mo na kailangan ng referral mula sa doktor para maka-avail ng selected primary care benefits. Mas simple na ang proseso. May mga pampublikong ospital na ngayon ay nagbibigay ng libreng gamot at treatment para sa mga karaniwang sakit tulad ng hypertension, diabetes at asthma. Ang mga benepisyong ito ay bahagi ng Konsulta Package ng PhilHealth. Pero tandaan, kailangan mo pa ring magparehistro sa Konsulta provider na partner ng PhilHealth. Kaya kung hindi ka pa rehistrado, pumunta na sa pinakamalapit na health center. Ngayong 2025, may karagdagang benepisyo para sa senior citizens at PWDs. Mas mabilis na ang proseso ng admission sa ospital at may dedicated lanes at priority access sa outpatient services. May option na rin ang ilang ospital na mag-home visit para sa bedridden patients. Sa madaling salita, mas pinadali ang access sa serbisyo, lalo na sa mga pinaka nangangailangan. Sa mga pagbabago sa healthcare ngayong taon, siguraduhin mong nakarehistro ka sa PhilHealth at alam mo ang iyong mga benepisyo. Libre ang impormasyon at minsan libre rin ang serbisyo. Anong bahagi ng bagong healthcare policy ang pinakainteresado ka? Comment mo sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Dotskie TV para sa mas maraming impormasyong makakatulong sa iyo.